Pwede. Pwede. May, hindi kayo minor de edad? 14, alam ba ng mga magulang mo? Oo, oh, ipaalam mo sa mga magulang mo. Alam ko na gusto mo na sumali dito at na-appreciate namin. Kasi kayo ang ninanakawan eh. Kayo ang ninanakawan. Yan niya eh. So, kahit sa video, hindi kita pwedeng ipakita. At uh, hindi natin alam kung pwedeng mangyari dito. Ngayon, uh, don't worry. Uh, ipaglalaban namin kayo. Ha? Ah, uh, nandito kami, hindi para sa amin, hindi para sa kahit sinong politiko. Para sa inyo. Kasi kayo ang ninanakawan. Habang yung mga anak nila nasa ibang bansa, nasa magandang paaralan, libo-libo, hataang libo, -libo sa isang pagkain tayo. Yung pamasahin natin, yung, yung baon nyo, hirap na hirap tayong hanapin. Okay? So, alam ko gusto mong sumama, gusto mong makiisa, pero ang pinakamaganda siguro, umuwi ka, mag-aral ka, tapos kausapin mo, ang, ang usap-usap kayo ng mga sa klase mo, kung ano ang ginagawa niyo. Ipaliwanag po kung ano yung ginagawa niyo. At sana mapaliwanag nyo sa mga magulang niyo kung bakit gusto niyo makipaglaban sila dapat dito. Okay? Yun ang pinakamaganda kasi kayo ang mas makakakumpinsi sa mga magulang niyo para pumunta dito. Okay? Okay? Kailangan safe kayo kasi kayo ang future. Okay? Thank you, thank you. Ah... Uh, I-message mo ko sa Facebook ko, Kolokoy. Ah, uh, I-message mo ko, tapos pagka uh, eh, gusto kong sabihin, gusto kong eh, para, i-message mo sa akin. Ako bala kong paparating. Okay? Nice meeting you. Uh, i-message mo ko, sabihin mo lang, ikaw yung, ako, ikaw yung nakausap ko dito. Okay? Ingat, ingat pa uwi. Eh. Sige, sige. 14 years old. Gustong sumama kayo, asan kayo? 14 years old, naiintindihan na ang importansya ng presence dito. Lumabas na kayo. Gusto pa ba natin yung mga 14 years old, mga anak nyo, makipaglaban para sa inyo? Mga anak nyo ba makikipaglaban para sa karapatan nila?